Hello! Kumusta na po kayo? May ulam na ba ang lahat? Kung wala pa, tara magluto ta. Sabayan niyo ako magluto. Ang recipe natin ngayon is chicken afritada. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko niluto ang chicken afritada. Let's start! Tapos ko na yan hinugasan. Tapos dinidrain ko na ang tubig para ang sunod natin gawin is i-marinate natin yan. Lagyan natin ng mga seasoning na gusto natin. Nilagyan ko rin ng aswitis para may kulay. Kunting toyo, tapos set aside. Ang sunod natin gawin is i-fry natin ang potato and carrot. Half cook lang. Pagkatapos ma-half cook, hanguin. Tapos isunod naman natin ang chicken o fry. Idaan natin sa fry ang chicken kasi apritada ang recipe natin. Pero light brown lang, hindi yung masyadong pait, yung maitim. Light brown lang. Ayan, pag ganyan na ang kulay niya, tama na yan. So baliktarin natin para pantay ang luto niya. Tapos hanguin. Ayan, tapos na. Ganyan ang kulay ang dapat. Tapos, una natin igisa ang onion. Pag mag-light brown na ang onion, isunod naman natin ang bawang. Brown na ang onion at saka bawang, isunod naman natin ang bell pepper at saka green peas. Ang green peas kasi mas maganda yung ipadaan mo sa gisa para mawala yung amoy niyang parang lubok na kahoy. Ganun. Ginisa ko muna sa mantika na mga few minutes bago na ko nilagay ang chicken. Tapos, sunod ko namang nilagay ang patatas at saka carrots. At saka yung sauce ganina sa marinate sa chicken. Naglagay na din ako ng tomato paste na 2 tablespoon and 3 tablespoon na tomato sauce. Nag-add na rin ako ng ketchup pero walang sukat yan. Ini-estimate ko lang na sa tingin ko mapula-pula na yung luto ko. Yung katakam-takam na tingnan. Shout out pala sa lahat ng mga followers and friends ko, viewers ko nga taga Davao and Cebu City in Cagayan. Salamat sa inyong suporta, salamat sa inyong lahat. Kung gusto nyo na ma-mention ko ang pangalan nyo, mag-comment lang kayo sa baba. Tapos maglagay kayo kung taga saan kayo para ma-shoutout ko kayo sa susunod na video.
Naglagay din ako ng 2 piraso ng dahon ng laurel and 2 tablespoon na brown sugar para balance ang atong lasa. O diba, tingnan nyo, katakam-takam. Ako ay nagugutom na talaga, charis. Oh, I'm done. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. I love you so much all. Mwah, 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 mwah.